Yun, ari na nga ang sinasabi ko, isang magandang araw sa ating lahat mga kaluto. Isang magandang araw mga kusinero at mga kusinera. Ngayong araw na ito ay samahan ulit niyo ako sa aking gagawing pagluluto dahil may bago na naman akong menu mga kaluto. At itong ating lulutuin ngayon at itong ating menu ay balunan ng manok. Atin itong gagawin sisig. Kaya ano pang hinihintay natin? Umpisahan na natin ang pagluluto mga kaluto. At ang unang step ng ating gagawin ay ihahalbos muna natin ang balunan ng manok. Kaya tara na, umpisahan na natin ang ating pagluluto. Una, hulugan natin ng bawang, hulugan natin ng paminta, at hulugan natin ng kaunting toyo. Tapos ihulog na natin ang ating balunan. Pakuluan ito ng kalahating oras mga kaluto. Yan ay akin lang ang pinaikli ang video mga kaluto. Pero kalahating oras ko yung pinalambot. Yan. Pwede na natin itong hanguin mga kaluto. Ganun rin lang naman ay mga kaluto ang aking gayat. Gayaan lang ang kapipino. At pagkatapos gayatin ito mga kaluto, ay ito'y ating ipipiritong saglit at ating iinit laang. At tapos saka, saka na natin titimplahan yan pag ating napirito ng konting oras mga kaluto. Ari na nga't nagsalang ako ng kawalay at iinit laang saglit at hinulugan ko na ng mantika. Dinamihan ko at para palutangin yung ating ginayat pag ating isinalang. Yan, isasalang na natin, ihuhulog na natin. Yan, isaglit na natin iinit mga kaluto. Huwag natin patatagalin at baka ay kumunat. Pag may ilang baligtad ay ating hanguin na. Ya, pwede na itong hanguin mga kaluto. Huwag natin gasinong patatagalin. At pag hindi kumunat ay tigas na tigas naman mga kaluto. Kaya hanguin na natin. At ngay din ko na iniuho sa aking steamer na maganda. Yan. Para tigis na tigas ang mantika mga kalutaw. Ari na nga sa pagkakataong ari naggayak na ako ng timplahan. At inihuho ko na diyan sa aking bowl. Di na natin titimplahan. Yan na may kasya dyan. Ito na may kakalahating kilo mga kalutaw. Yan. Yan ang aking mga ingredients na nakatabi na rin dyan sa bowl na yan. Yan. Inuuna kong inihulog yung ating luya. Dinamihan ko para maanghang. Ako hindi na gumamit dito ng sili. Gawa ng hindi ako kasi mahilig sa sili mga kaluto. Inihulog ko na yung sibuyas at inihulog ko na rin yung bawang. Tapos nilagyan ko na rin yan ng ano, yan, kalamansi.
Lalagyan din natin ito ng paminta mga kaluto. Pagkatapos natin malagyan niya ng paminta, lalagyan natin ng kaunting asin. Yan. Lagyan ng kaunting asin. Ang panghuli natin ilalagay dito mga kaluto ay ang mayonnaise. At siya natin ihahalo diyan para ang lasa ay manamis na mais.